إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tunay na ang lahat ng papuri ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Atin siyang pinupuri, sa Kanya tayo humihiling ng ating mga pangangailangan, at sa Kanya tayo humihingi ng kapatawaran para sa ating mga kasalanan. Ako ay nagpapakupkop kay Allah laban sa kasamaan ng aking sarili at sa kasamaan resulta ng aking gawa. Sino man ang gabayan ni Allah ay walang makapagliligaw, at sino man ang kanyang hindi bigyan ng gabay ay hindi ito makasusumpong ng gabay. Sumakanya nawa ang pagpapala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagpugay, pagbati, at gayon rin sa kanyang mga kasamahan at sa lahat ng tumangkilik sa kanyang pamamaraan hanggang sa pagsapit ng araw ng paghuhukom. Sinabi sa Quran, O mga mananampalataya, matakot tayo kay Allah ng tunay, tama na pagkatakot. At huwag daw anya natin hahayaan daratnan tayo ng kamatayan maliban na lamang tayo mga Muslim, mga tunay na mga mananampalataya. At sabi pa sa Quran, Ya ayyuhan nas, o sangkatauhan, matakot kayo sa inyong Panginoon na nilalang kayo mula sa isang tao, at mula sa kanya ay nilalang ang kanyang kapareha, at mula sa kanilang dalawa ay nilikha ang maraming kalalakihan at kababaihan. Matakot tayo kay Allah at huwag daw anya puputulin ang mabuting ugnayan sa ating mga kamag-anakan. Matakot tayo kay Allah at siya ay parate sa atin ay nakamasid. At sa isang aya pa ng pagpapayo ng takwa kay Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, matakot anya daw tayo mga mananampalataya kay Allah, wa qulu qawlan sadidan, at magsalita ng matuwid. Yuslih lakum a'malakum, pag-iinamin, pagbubutihin ang ating mga gawa. Wa yaghfir lakum dunubakum, patatawarin ang ating mga kasalanan. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Sino man daw anya ang sumunod kay Allah at sa kanyang sugo ay bibigyan ng dakilang tagumpay sa dunya at sa akhirah. Mga magulang at mga minamahal na kapatid sa pananampalatayang Islam, ang nag-iisang kadahilanan ng ating pag-iral ay ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala patungkol sa Quran. Sabi sa Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Sabi, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَمَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ. Ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi daw niya anya nilikha ang mga jin at ang mga tao maliban na lamang liya'budun, maliban na lamang na siya ay sambahin, ayon sa mga translations, pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga naman ang nag-iisang sole purpose, pinaka-ultimate reason, pinakamalaking kadahilanan ng ating pag-iral ay upang sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala. Sa isang banda, ang sabi ng mga ulama, ang ibig sabihin ng ibada ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda min a'mali wa aqwal? Sabi ng mga ulama, ang ibada daw anya, pakahulugan ng ibada, ay ang mga gawain ng kaibig-ibig kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga salita at mga gawa. Zahir wa batin. Ito man ay hayag o lingid. Ganito pinakahulugan ng mga ulama ang pagsamba o ibada. Ang ibada daw anya ay anumang gawain na kinalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala, ito man ay salita, ito man ay gawa, ito man ay tago, ito man ay hayag. Kaya't ang ibig sabihin ng ibada, kung titignan natin yung aya ulit, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay walang dahilan ng paglikha ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga jin at sa mga tao maliban na lamang sa ibada. Kung titignan natin ang ibig sabihin nito ay hindi tayo nilikha upang gawin lamang ang mga bagay-bagay na ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga naman kapag ang gawain mo ay naging kalugod-lugod kay Allah subhanahu wa ta'ala, kahit na palabas ito sa fasting, sala, anumang mga ibada, basta ikalulugod ni Allah. Habang nagtatrabaho ka, ang iyong trabaho ay halal, ang trabaho mo ay nakakalugod kay Allah subhanahu wa ta'ala, nakakatulong sa mga Muslim, trabaho mo, ito'y ibada. Kahit na ang pag-aasawa mo, nag-asawa ka, sinunod mo ang sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tinaguyod mo yung asawa mo, tinaguyod mo yung pamilya mo, ibada rin yun. Lahat ng mga kilos, kahit na pagtulog, ay nagiging ibada kung ito ay ikalulugod ni Allah subhanahu wa ta'ala. At sabi ni Allah, Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ang ibig sabihin, hindi kailangan ni Allah. Ibig sabihin, walang pangangailangan si Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi tayo sumasagawa ng ibada para madagdagan ang karangalan ni Allah. No. Ang ibada ay ginagawa natin para kanino? Para sa ating mga sarili. Hindi para kay Allah. Sumamba ka o hindi, hindi madaragdagan, hindi mababawasan ang karangalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sundin mo man ang lahat ng utos ni Allah, ay hindi mo kayang dagdagan ang karangalan niya. At kung ikaw naman ay susuway, hindi ka gagawa ng mga pagsambat, mga pag-utos ni Allah, never mong mababawasan ang kadakilaan at kaganapan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat nating malaman ng mga Muslim na ang ating mga pagsunod, sala, siyam, hijab, lahat ng mga ito ay para sa ating kabutihan at hindi para sa kabutihan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kung tayo ay susunod, ito ay kabutihan para sa atin. Tulad ng isang istorya ng isang karpintero.
Isa siyang magaling na nadjar, panday sa Bisaya. Nadjar, at siya ay napakahusay niya. Binigyan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng napakagandang skill na hindi nagkaroon ng iba. Maganda ang kanyang mga gawa, kanyang mga obra ay magaganda. At tuwang-tuwa sa kanya ang kanyang amo sapagkat napakaganda ng kanyang mga gawain. At dumating sa punto na siya ay umabot na sa edad ng katandaan ng tao na ito, ang Najjar. At siya ay lumapit sa kanyang amo at kinausap niya. O master, sabi niya. Sabi niya, dumating na ako sa oras ng aking pagkatanda. Ibig sabihin, medyo matanda na siya. At sinabi niya na gusto ko nang mag-retire, kumbaga sa atin sa mga professional terminology. Gusto na natin mag-retire. At nalungkot dito ang amo. Ang sabi ng amo, mapipigilan ba kita? Ganito na lang. Bago ka mag-retire, ay meron ako sa iyong hihilinging isang bagay. One more project. Isa na lang. Sana pagbigyan mo ako dito. Ang sabi nung Najjar, pag-iisipan ko po. At nag-isip mabuti itong Najjar, sabi niya, baka kapag tinanggihan ko, yung aking amo ay hindi niya ako bigyan ng pabuya na aking pagreretiro para bang mustahakat o tinatawag na benefits sa aking pagsiservisyo ng mahabang panahon. Kaya sabi niya, siguro, sige lang, gawin ko na lang. Kaya bumalik siya sa amo niya, sabi niya, Sir, sige, payag ako. Pero mabigat ang kanyang loob kasi sabi niya, ayoko na eh. Mabigat ang loob niya, natuwa yung amo, sige, pagkatapos ng project na yan, ay maari ka nang magpahinga kung nanaisin mo. So, ginawa niya, inabot ng ilang linggo, buwan, at minadali niya para makapag-retire na siya. Siya na magpahinga. Minadali niya, pati yung mga materyales, kumuha na lang siya ng mga, para lang matapos. At pagkalipas ng mga ilang linggo, ay nakita niya yung kanyang gawain.
Kumpara sa mga nauna niyang gawain na obra, magaganda, ito'y kumbaga masyilhal sa Arab. Ibig sabihin, pwede na, hindi naman kasamaan, pwede na, ibig sabihin, hindi na para magalit si amo. Pwede na to. Kumbaga, pang-retire ko, okay na yan, hindi na para okay. Nung dumating na yung amo, parating na sa kanya, at ito na'y kanyang huling proyekto, ang dala ng amo niya ay isang envelope. At tinawag siya na, Najjar, halika na. Ito na ang huling araw mo. At ang pabuya ko sa iyo bilang pagsisilbi mo sa akin ay binigay ang folder. Pagbukas niya ng folder, ng envelope, nandun ang kasulatan na siya ang nagmamay-ari nung ginawa niyang bahay. Ganito tayo. Wallahi, ganito tayo. Sa buong buhay niya, napakaganda ng mga ginawa niya. Binigyan siya ni Allah ng mga skill. Sa huling yugto, ginawa niya yung pinakamahina niyang gawain at yun ang napunta sa kanya. Kung binuhos niya lang lamang lahat, tulad ito ng ibada natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na bandang huli, lahat ng ating mga ginawa, lahat ng ating sala, lahat ng ating ayuno, lahat-lahat ng mga ito, pagtatagpo natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, ay bibigay sa atin ni Allah ang ating folder na ito ang minana mo, ang mga ginawa mo sa dunya. Bakit natin titipirin ang mga gawain natin dito sa dunya? Bakit tayo magtitipid na tumulong? Bakit kapag maghihijab tayo sa sala lang at paglabas natin, iiwanan natin yung ating mga hijab? Samantalang ito'y pangako ni Allah na sa iyo rin babalik itong kabutihan na ito. Hindi naman ito kailangan ni Allah. Hindi kailangan ni Allah ang sala mo, ang fasting mo, ang ayuno mo, lahat. Lahat ng ginagawa na ito ay para sa iyo, babalik sa araw ng paghuhukom. So bakit natin titipirin? Bakit natin hindi gagalingan kung ito namang ito ay para sa atin? Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لِنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَلِنَجْزِيَهُمْ أَحْسَنُ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ang sabi ni Allah, silang mga nanampalataya at gumawa ng kabutihan ng kanilang mga ibada, linukaffiranna anhum sayyi'atihum. Pagtatakpan ni Allah, buburahin niya ang inyong mga kamalian ng mga kasalanan at bibigyan kayo ng reward. Ahsanul ladhi kanu ya'malun. Bibigyan kayo ng reward ng ahsan, mas mainam pa Sa mga katumbas ng ginawa mo dito sa dunya, bibigyan ni Allah kung ikaw ay gumawa ng kabutihan, kung ikaw ay may iman at nanatili ka dito, ay bibigyan ka ng reward ni Allah ng mas marami pa kung ikukumpara sa mga ginawa mo dito sa dunya. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ang dunya daw anya ay kulungan ng mga mu'min, sijin, wa jannatul kafir, at paraiso ng mga kuffar, ang mga non-believers. Si Ibn Hajar al-Asqalani, rahmatullah alayhi, isang malaking kadi sa Masr, noong 14th and 15th century, ay nakaharap ang isang Yahud, Hudyo. At ang Hudyong ito ay mahirap, fakir, sira-sira ang mga damit. Samantalang si Ibn Hajar noong panahon na yon ay qadi, medyo nakadamit siya na maganda. Magandang damit niya, maganda ang kanyang buhay. Binigay ni Allah sa kanya to. At sabi ng Yahud, Ya Qadi, o judge ng Islam, tignan mo ang kalagayan ko at kalagayan mo. Ikaw dyan, ang ganda ng iyong buhay. At ako ang hirap ng buhay ko. Hindi bagat sabi ng inyong sugo, sabi ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Di ba sinabi anya ng inyong propeta na ang dunya na ito ay kulungan para sa inyo at paraiso para sa amin? Ba't baliktad yata? Ikaw ang nandyan sa taas, ako nandito sa baba. Anong sagot ni Ibn Hajar? Sabi niya, wallahi, kung ikukumpara mo ang inihanda sa akin ni Allah na reward sa kabilang buhay kung ako'y mamamatay na mu'min, ay tunay na yung aking meron tinatamasa ngayon ay walang kwenta at tunay nga ako ay nakakulong. At kung ikukumpara mo naman ang kaparusahan na meron ka sa kabilang buhay, na yung kalagayan mo ngayon ay napakaganda na niyan, Napakaganda na ng kalagayan mo ngayon na ikaw ay dukha, mahirap sa hinaharap mo kung ikaw ay mamamatay na kafir. Kung ikaw ay mamamatay na labas sa Islam, tunay na ng kalagayan mo na yan ay dyan na na, kumpara mo pagpasok mo sa Jahannam. Ito ang kahalagahan ng mga amal natin na dapat natin hindi iwan at ipagtaguyod natin na matupad lahat ng mga ipinag-utos ni Allah at huwag natin hahayaan na daratnan tayo ng kamatayan maliban tayo mga Muslim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ang lahat ng papuri ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbatit, pagpugay ay sa kanyang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allahi adwamuhu wa inqil. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang pinakakaibig-ibig anya daw kay Allah subhanahu wa ta'ala ang a'mal, adwamuha. Adwamuha. Ang pinakakaibig-ibig kay Allah na mga amal, adwamuha, yung tuloy-tuloy. Wa inqil, kahit na ito'y napakapayak lamang. Tuloy-tuloy na gawain. Hindi yung kapag Ramadan lang tayo sumasamba. Pagkatapos ng Ramadan, tigil na. Hindi yung kaibig-ibig kay Allah. Hindi yung kapag Jumaa lang tayo nagsasala, after Jumaa, wala na. Hindi kaibig-ibig kay Allah yun. Ahabul a'mal kay Allah, adwamuha. Continuous, lalo na yung mga wajib, lalo na yung mga obligado. Kaibig-ibig kay Allah na ito'y dapat tuloy-tuloy. Hindi ang sala kapag Jumaa lang, kapag Ramadan lang. Hindi. Tuloy-tuloy. Hindi ang paghihijab, weather-weather lang. Kapag malamig may hijab, pag mainit, tatanggalin. Ito mga sakit natin. Pag nasa loob ng masjid, Masya Allah. Pero paglabas, kita ang aurat. Body fit. Nasaan ang Islam? Nasaan ang pagsuko? We claim to be Muslim. Ibig sabihin ng Muslim is not tribe. It's obedience. It's submission. Pagsuko.
Nasaan? Ang Islam hindi sa loob ng masjid. Ang Islam hindi lang sa loob ng masjid. Ang Islam mula paggising mo hanggang pagtulog mo. Mula paglabas mo sa dunya hanggang pagpasok mo sa libingan, ang Islam dapat nakaguide sa'yo. Ito yung sinabi sa atin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na hindi kailangan ni Allah ng isang buhos. Nag-hajj ka tapos nun tapos na. Walang ganun. Nag-hajj tapos hindi na nagsala, walang silbi ang hajj natin. Wallahi, sayang ang pera, sayang ang pagod. Pero kung ikaw ay mahirap lang, wala kang kakayanan mag-hajj, pero nagsasala ka ng kumpleto, nagsusunna ka, wallahi, kaya kang bigyan ni Allah ng reward ng hajj ng ilang beses. Sino mga nagsusunna ng duha? Sunnah duha. Paalala sa ating lahat, magsasala ka ng fajar. Tapos ng fajar, uupo ka sa masjid. 30 minutes, less than an hour, para magdikir. Pag labas ng araw, lumiwanag, magsala ka ng dalawang rakaa. Sunnah ad-duha. Ang reward, Hajj. Kaya kang bigyan ni Allah ng reward. Ang sunnah ng fajar. Before fajar, may dalawang rakaa, rakaatin. Anong reward? Mitlo, dunya, wa ma fiha. Ang reward tulad ng dunya at ang nilalaman nito. Asan? Kayamanan sa dunya, lahat. Bigyan niya Allah subhanahu wa ta'ala. Basta tuloy-tuloy ang ating ginagawa. Ito ang ibig sabihin na wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huwag niyong hahayaan daratnang kayo ng kamatayan maliban kayo mga Muslim. Hindi yung kapag medyo may edad na tayo saka tayo mag-iibada. Hindi. Sapagkat hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Allah. Hindi natin alam. Kaya dapat tuloy-tuloy ang ating ibada. Hatta ya'tiyakal yakin. Hanggang sa magtagpo kayo ng kamatayan. Tuloy-tuloy ang ating pag-iibada. Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha. Kahit na konti, basta tuloy-tuloy. Kahit na yung mga kaya lang natin na mga wajibat, basta ito ay tuloy-tuloy at hindi natin iniiwan. Idua po natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na nawa ay ibilang tayo sa mga daratnan ng kamatayan na tayo ay mga Muslim. Idua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na ibilang ang ating lahat ng mga gawa sa ating timbangan at matamo natin ang tagumpay.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad nabiyina Muhammad warda Allahumma an khulafa'ir rashidin an sahabati ajma'in wa an tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa ihsanika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wa nas'aluka Allahumma ridaka wal jannah wa na'udzu bika min saqatika wan nar. Allahumma inna na'udzu bika min adhab jahannam wa min adhabil qabr wa min fitnatil mahya'i wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma ighfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaikal masir. Rabbana la taj'al fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.